Isa lang!
Kayod!
Meron eh.
Puta, lugi ah! Hindi naman maganda yung ginagawa nyo na yan. Ang haba-haba naman. Ayoko na, wala sa ayos naman itong mga tao na to eh.
Akin, itago mo rin, sir.
Maglalaro tayo. Pataasan lang tayo ng baraha. Sample ganyan. Pinakamataas, ikaw yung pinakamataas.
Ako? Oh, yun.
Oh, ikaw yung kakalbo sa amin ngayon.
Eh, puro kayo kalbo na eh.
Ayan oh, may mga buhok na yan oh.
O, sige, sige. Sige.
Game.
Isang piraso lang baraha.
Oo.
Oh, isang piraso oh.
Oo. Eh?
1, 2, 3.
Lakas oh.
Go.
Okay.
Sige.
Open.
Ito na!
Open.
Oh, Jack.
Oh, 9.
Talo yan.
Isa. Ikaw.
Talo, wala pa nga.
Dalawa. Ikaw na lang.
Eh, pu!
Oh, halika.
<laughs> Ang babo.
Hindi, ayoko dyan.
<laughs> Uy! Wala nga buhok dyan eh.
Walang makayod. <laughs> Kakakalbo lang nito eh.
Tuma na, isa lang.
Ay, kaya gilid, gilid, sa gilid.
Ay, huwag yan! Wala stick.
<laughs> Sa gilid.
Walang makayod!
Isa lang! Meron eh.
Puta, lugi ah.
Oh.
Hindi ko tatalunin nyo ako. Oh!
Oh.
Diamond!
Isa, dalawa.
Oh, Diamond.
King.
Pinakamababa din na flower ah.
Oo.
Yun.
Ay, patay.
King din ako oh.
Yari.
King din ako. Ayusin mo! Hoy! Parang kapal na kinain mo ah. Kakalbo ko lang ah.
Lugi yata ako sa inyo. Wala sa ayos.
<laughs> Dito ko.
Natin.
Lugi.
Oh, isa pa.
Okay, boys.
Alastik na yan.
<laughs> Ang ganda, pre!
Sa ayos ah.
Hoy! Ang ganda! Ako natira dito.
Ay! <laughs>
Uy, may alas pa. Wala
May alas pa!
Sige! Sige!
Habol pa dyan. May
May alas pa.
Ano? Ano? Wala na makahirit! Wala nang makahirit!
Tres ako.
Wala man lang oh. Sa ayos.
Isa lang!
Wala sa ayos. Ito na!
Isang ano lang, isang guhit lang.
Sa ulo talaga! Uy!
Ito, lalagyan ko ng post dito.
Isang guhit lang.
Bakit? Isang guhit lang naman yan ah.
Daya mo ah.
Oh. Isa. Oh, isa pa. Oh.
Ay, kawawa ko na.
Ay! Ay! Huwag ka madaya! Huwag ka madaya!
Wala, wala yan.
Huwag palitan!
Hindi naman.
Oh, Gis!
Oh, jeez.
Uy, pusang iring.
Oh, bumawi!
Ba't nagbalik yung king?
Hindi naman yun na binalasa.
Binalasa mo?
Eh, eh!
Oh.
Wala sa ayos. Nagkadayaan pa ata. Oh, haba naman yan dito. Grabe naman ito Ang daya naman ito magano ay.
Wala na makuha, Ikor.
Tama na!
Hindi na maganda.
Wala sa ayos.
Ang ganda, Ikor.
Ina.
Kilikili, kilikili!
Ha?
Dito, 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 dito. Ito, dito. Madaan si Kalbo eh. Wala makuha sa kanya eh.
Oh, bilisan mo na. Sa pa, oh, para paano tayo makarami niyan?
Talo walang lugi yata.
Wala.
Parang lugi.
Di ba? Ulit.
Oh.
Lalas na pati. Isa. Dalawa.
Wala.
Oh, ay.
City lang. Oh, panalo si Kalbo.
Oh, patay. Ay, yari kayo ngayon sa akin.
Ang baba. Ang baba naman.
Wala sa ayos talaga tong laro na to.
Wala.
Hindi maganda. Ako lang ang lugi sa inyo eh.
<laughs>
Ubos. Isa lang yan, ha. Baka sabihin mo, wala na yan.
Ah, puta ba? Haba na naman tignan mo.
Isa lang yan.
Naabot yung kilay!
Halika.
Mamaya, dadalhin ko din yung kilay mo.
Huwag!
Halika.
Huwag yung kilay ko!
Hindi yan kilay, halika. Halika. Hindi. Huwag kang ma.
Ah, yung pakbo ito eh. Parang konti eh. Pati.
Tama lang yan.
Kaya pahaba ko ito, sabi ko ito eh.
Oh, isa pa.
Loko.
Cut, cut, cut.
Ha?
Oo, katin mo.
Parang dinadaya mo siya ni Pakbo eh.
Daya mo yata kami ng ano eh.
Parang
Hindi yan. Parehas lang yung baraha, oh.
sa laban.
<laughs> Sigurado na kayo ngayon.
<laughs>
Sigurado na kayo ngayon.
Wala pala siya.
<laughs>
<laughs>
Wala.
Akin na!
Palastik ako lang talaga ang lugi dito ay.
Paano ka malugi?
Ay, dito, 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 dito. Dito ba ako? Ay, dapat ito, ito, ito. Ito magagaling.
Ang haba niyan di po. Grabe na mga ano yan di po. Wala sa ayos na yung gawa mo na yan eh. Hindi na maganda yung gawa mo na yan eh.
Ano?
Bilisan mo!
Walang ano, ayusin mo naman.
Ano?
Babawi pa kami!
Wala. Wala. Makuha kay kalbo eh. Madaya na eh. Oh. Kaya nag-aamot ang laro. Wala to kuhan eh. Oh. Wala makuhaan sa kanya eh.
Meron niya, oh, kita mo.
Oo.
Isa lang.
Bandayaan nyo naman.
Dito, dito.
Tama na!
<laughs> Muntik na kilay. Muntik na kilay.
Oh.
Ayoko na.
Oh.
Wala namang kakayudi sa inyo eh.
Saan, saan?
Sino na? Andiyan na, ulog.
Hindi.
Dahil.
Oh.
Wala man lang oh.
Yari na.
Jesu. Wala man lang.
Wala sa ayos yan eh. Wala naman kasi kayong buhok eh.
Sandali! Meron yan!
Hindi naman maganda yung ginagawa nyo na yan. Ang haba-haba naman. Ayoko na. Wala sa ayos naman itong mga tao na to eh.
Akin, itago mo rin, sir. Itago mo rin, sir.
Tama na yan.
Tago mo. Akin tago mo rin. Ibigay ko 100 para si Paisa hindi maalis.
Tama na yan!
Eh, wala naman kayo mga buhok eh.
Ang ganda ng gupit ni Paisa.
Ano?
Ala sa ayos to mga to magano eh.
Alam mo yung helmet, gano'n. Yung nasa ilalim.
Oh, ayan na, tama na. Bukas naman. Tama na, bukas naman.
Tama na, maganda.
Ayusin mo, pre.
Tama na, maganda na labas tayo,
Tama na yan, tapos
Tama
ganyan lang si
na ang
na oh.
Wako.
labas na yan eh.
Maganda yung mga labas tayo, ganyan.
Ayusin mo.
Isama mo kilay.
Na, suntukan na talaga yan.
Kilay.
Suntukan po. <laughs> Sige, sige.
Auto ko sila ano. Yan, magpakalbo ulit.
Ayusin. Ayusin mo pag ano sa akin, pantayin mo.
Ha?
Pantayin mo.
Pantayin nga talaga yan. Sandali.
Pantayin mo. Hoy! Ayos ka, huwag yung kilay ko. Puti ko!
Sandali!
Pantay mo na!
Magantay ka kasi.
Ayos yung kalbo ito eh.
Ito eh. Di pa nga tapos sa taas eh.
Hmm.
Sama ko yan. Pati, gusto mo pati kilay mo pa eh.
Ito, huwag na kilay. Huwag mo nang isama kilay.
Madali ka. Okay na. Okay na.
Isang linggo pa lang
Ubusin yan to. Isang linggo lang. Ubusin na.
Isang linggo pa lang tumutubo yung buhok ko ito. Ayaw nila patubuin, ginugupitan na naman.
Hindi kasi na kalbo kaya.
So ako na naman ngayon magkalbo ng sarili ko. Ganito lang yan, oh. Ito yung sarili. Ito yung kalbo. Sino man gusto magpakalbo dyan? Libre lang.